Ngayon ay bibisita tayo sa bahay ng ating pambansang bayani, si Doktor Jose Protacio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Rizal Shrine in Calamba, Laguna is the birthplace of our national hero. This Spanish-inspired house by the Mercado family is the first stone house built in Calamba during those times. However, the shrine today is just a replica of the old house of the Rizal family. The original one was destroyed during World War Two. The shrine as seen today was restored and reconstructed through Executive Order Number one forty-five of the then President Elpidio Quirino under the supervision of architect Juan Nakpil. It was funded mainly by the contributions made by the Filipino school children and was inaugurated on June nineteenth, nineteen fifty. Halika, samahan mo ako sa loob at kilalanin natin si Pepe. Pagpasok pa lamang ay makikita mo na ang iba't ibang kathang larawan na nagsasalaysay kung paano lumaki at nabuhay ang ating pambansang bayani. Ang Dambanang Rizal ay isang tipikal na kwadradong bahay na bato. Ang ibabang bahagi ay gawa sa batong adobe at bricks. Samantalang ang itaas na bahagi ay gawa sa matigas na kahoy. Ang silong ng bahay ay orihinal na ginamit bilang kwadra ng mga kabayo at karwahe. Naglalaman ito ng ilang mga kagamitan tungkol sa pagkabata ni Rizal, kabilang ang mga eksaktong kopya ng kanyang mga isinulat at iginuhit. Ang itaas na palapag ay nagsisilbing tirahan ng pamilya na mayroong salas, silid-kainan, palikuran at silid-aklatan. Ang Kaida o pribadong library ni Francisco Mercado ang siyang pinakamalaking pribadong aklatan sa bayan ng Calamba noong panahong iyon. Ito ay naglalaman ng mahigit isang libong libro. Kalapit ng silid-aklatan ay ang pormal na silid-kainan ng pamilya kung saan tinatanggap ng pamilya Rizal ang kanilang mga panauhin at iba pang mga prominenteng miyembro ng lipunan. Ang kaida ay konektado sa sala na patungo rin ng tatlong silid-tulugan, ang kwarto ng mga lalaki para kay Jose at Paciano, ang kwarto ng mga babae para sa mga kapatid niya, at ang pinakamalaki sa lahat ng kwarto, ang punong silid-tulugan kung saan isinilang si Rizal.
Sa unahan ng sala ay ang impormal na silid-kainan o komedor. Sunod rito ay ang azotea, isang lumang balon na isa sa mga natitirang orihinal na bahagi ng bahay. Noong nineteen ninety-seven, itinayo ang tanghalan, silid-aklatan, audiovisual room at bilihan ng mga alaala ni Rizal malapit sa dambana. Ang dambana ay may malawak na damuhan na may replika ng kubong gawa sa nipa hut at rebulto ng batang si Rizal kasama ang kanyang aso. Ang rebulto ay ginawa noong nineteen ninety-six ni Dudley Diaz para sa sentenaryo ng pag-alaala sa kamatayan ni Rizal. Ang mga labi ng magulang ni Rizal na sina Francisco Mercado at Teodora Alonso ay nakahimlay rin sa dambana. Guests can enjoy a free tour inside the house, different galleries, as well as a stroll along the vast garden. All in all, I really enjoyed this historical trip.
Small town waking up to dawn. Firefighters' boots are on. Teachers' lesson plans are drawn. Everyday hero soldier on. Nurse in the clinic healing pain. Farmer praying for the rain. Police keep the streets all sane. Everyday heroes all sustain. They walk among us night and day. Champions in their humble way. Unsung glory never fades. Everyday heroes lead the way.